Ayan, naglalakad si Uncle Art. Papunta dito sa may kapitbahay kasi nag-aanyaya sila. Ewan ko kung bakit, di ko alam. So, pupunta ako doon. Magkapitbahay lang kami, malapit lang. <clears throat> Malapit na. Walking distance lang dito sa akin at saka doon sa ano. Eto na. Pero wala pa atang tao. Pwede nang pumasok. Hi, hello. <laughs> Papunta ako dito sa ano. Nakikita ko. Hi, hello. Oy, hello, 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 hello. Siya una. Sige. Ako naman. <laughs> Ano lagi naman? Ay, ay, shout out na lang sa inyo dyan. <laughs> Okay, ba't kaunti lang kayo dyan? Tingnan natin yung ano nila. Papasok muna ako dito, ah. Tingnan ko natin yung ano niya. Ay, hello! Tapang naman ito, oh. Unti-unti lang. Ang laki-laki, oh. Pasok na tayo dito. Hi, hello! Ay, check-check kan met a kano mo. <laughs> Hello. Hi, hello. Hello. Ay, once again. Tingnan ko lang yung, wow, ang ano nila niya. Nakita ko na yung ano nila dito.
Ay, hello! Ay, hello! <laughs> Oo nga, oo nga. Dalawang beses na pinunta na ko yung bata. Naya na. Sige, punta na na. Ay, hello! <laughs> Hello! Isa-side ko lang, ah. Wow. Ah, dito, tinawag ako yung mga kapitbahay po natin. Wow, ang sarap nila, no? Ah, ito pa lang, oh. Oh, tinan mo. At ano to? Buksan ko nga to kung anong laman nito. Ay, wow! Ay, ang sarap naman nito, oh. Oh, may tinuno pa sila. Ay, hello.
Ay, di lang ilaw. Wait, di ba ako tapos?
Ay, ang sarap, ano. Buti tinawag ako yung, ano ko, yung friend of mine ko na nakichibog dito sa <laughs>